Dali bro. Monski! Wala si Bagski.
Layo mo, Brad.
Dali. Wala.
Laban-laban oh. Bigat ako. Aroy! Nakaharap sa pilit pa.
Dali bro.
Wala, sa baril lang pala Kuya Ariel. Oh, laban-laban oh. Amoy!
Ayos yan. Eh, kadagdagit man. Ah, Fernando ka talaga, bro. Baka may pang-ihaw pa tayo mamaya, ah.
Oo, meron pa tayo pang pulutan na yun.
Kadalawa ka pa dyan ah, de.
Tanggal mo na nga ito.
Sa wakas ng panahon.
Bilis ng bala ni Kuya Ariel na to.
Nagkantama, pre.
Nylon lang yan, Brad. Pagkalabas yan.
Yupo.
Diyos. Kita mo sa puwit. Yan.
Pwede ko ibala to Kuya Ariel? Itong isa na to, pwede ko ibala?
Bukit cute.
Dagdag yan.
Aba.
Anong gagawin ko yung nanay niyan?
Hehehe.
Oh, pang dalawang tao pa yan.
Hehehe. Hehehe.
Ano?
Pang dalawang tao pa ang karne.
Anong gagawin nanay niyan? Yung baga, ay. Ay.
Makita pa yon? Walang di magaling sa alis.
Ha?
Kami ginabang-abang ka pa dyan dalag ko, ah.
Ito dali mo ganyan bons yung malaki.
Oh?
Good size.
Wow.
Good size pala.
Aro, proud na si Karil mamaya.
Wala huli, no?
Adios!
Oh. <laughs>
Ikaw lang pala first ang walang huli.
Tatay ko pa huli, no?
<laughs> Oh, good size.
Ako, yawa ka mo magtapon to mo. Sabit na naman.
Madugo ang pagkatay. Maya na lang.
Matanda na pare.
Yun oh. Tadtara na.
Ihaw.
Nalinis na ni Vlog at ni ano, cute boy.
Bu. Bu. Yan, pang-ihaw yan ay.
Bu, dami.
Oo. Ang dami, apat na naman.
Tinakadagdag si Rabon.
Ay, malaki. Ang ganito to kalaki, oh.
Rabon, nakapisto ko rin dun. Oh.
Ayos. Ang sarap dyan eh, ano, yung gilid.
Yan, pang-ihaw.
Yung gilid niya, no? Yan. Malambot. Pogi, anong ginagawa mo, Pogi? Hmm.
Palihog ko mga karabas.
<laughs> Napasok pa si Pogi ay.
Yun no, mga karabas, start na tayong magluto nitong ating mga nahuling uh, soft shell turtle. O yung kung tawagin dito din, snake turtle. O yung uh, ahas pagong. So ito po yun. Nahinaina na ni uh, paring Ariel at ni Cute Boy. So ngayon mga karabas, uh, medyo may lansa kasi itong ano, itong uh, soft shell turtle ano. So ang isang paraan natin para matanggal yung lansa, pag niluto natin siya, ay iihawin muna natin. Papaihaw ko muna. So ang isang paraan din na ginagawa ay yung papakuluan sa da- dahon ng bayabas. Tapos itatapon mo yung yung uh, pinaglagaan. Diba? So pwede ring pakuluan, tapos lagyan ng konting suka, tapos itapon din, hugasan uli. So ganun. Pag hindi kasi ginawa natin yun, medyo may, may, may lansa po itong uh, soft shell turtle. So arats, ngayon po gagawa tayo ng tinola. Tinolang pagong ala harabas.
Mga karabas, ihaw na tayo. Lagyan natin ng asin. Asin lang, asin.
Bagso, hukay-hukay dun.
Grabe mo kanya, daw kumuting mo kay kag. Balinghoy.
Hindi ang hukay niya. Ano.
Ganda ng baga. Sarap to. Laman muna tayo, laman. Uy.
Hindi ko pa pinapauwi ay.
Uy. Uy.
Ang sama ko, kumain yan bago na balik.
Uy. Grabe daw manok ba? Uy.
Paikot lang yan.
Paikot lang natin.
Uh-huh.
Kasi pala lahat eh.
Paikot lang.
Laman.
Ito lang.
Kulo-kulo oh.
At malit yun. Yun, sakto gid. Mm, hay.
<laughs> Problema si bagsakan niya. Ay, ngayon na pa yan dyan. Hukay-hukay.
Oh, bagay kanina pa, bago pa lang.
Abo, yung, yung quit niya, puro lupa. <laughs>
May ebidensya na matanggi kapag na.
Tulog ako kanina eh.
Tulong bags. Uy.
Sa gitna, bro.
Uy, ganda ng luto.
Ito.
Ah.
Naku po, ano yun? Puti na yun.
Ah.
Tumaob na ano. <laughs>
Mga karabas, ang na natin dahil medyo na ano na. Negro na.
Negra.
Muntik na.
Negro. Ay, ano na pala, sunog na.
Negra.
Ang init.
Galing oh.
Uy.
Ano pa anak yan?
Aray, kay Tomas. Hmm, bag.
Uy. Kagulong ba?
Ah, madami pa tayong project. <laughs> Tapos, ikalawang salang. Ito na yung mga shell niya. Inuna natin yung mga laman dahil maganda yung apoy kanina.
Sakto mo na yan muna ah. Siya.
Raymond Ihaw King. Hindi ka siya man, tapon mo na lang siguro.
<laughs> Sayang.
Isa na lang guys.
Ayun, ito, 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 dito.
Dalawa pa. Ano ito? Isa pa. Aro, sa, sa, paano to?
Tapon na yan.
<laughs> Ito.
Ihaw King on the moves.
Init. Mainit din talaga.
Yung gumagamit ng tong.
Hindi maiwasan.
Oh.
Anong tong tong tong?
Anong tong-tong na yan? Tibay oh.
Suman.
Ah, pwede mag-isa na ako. Uy, saan na kaya yung mga ano ko, ingredients?
<laughs> Kalat-kalat eh. Ano ano mo?
May nakatago doon oh, yung sulok.
<laughs>
Meron sa taas, meron doon. Galing! Muntik na lumiyab, Bags. Ano, Bags?
Eh, sorry, sorry, sorry.
Tulong-tulong na, gutom na.
Wow.
Kahit.
Hindi mo narinig yung kampana nun.
Part sana ni Bags yun eh, yung pag paliyab eh. Ah. Tulungan natin ah.
Wala kasi magic eh, Bags na.
Hmm.
Wala yung magic.
Magaling nga si Bags, may magic eh.
Pusa ah.
Magic.
Yan. Okay.
Uh, sarap. Ginapangus mo naman ah. Labi mo yun.
Titikman ko nila isa.
<laughs>
Sarap.
Ginapangus na.
Gutom na eh.
Ah, hanguin ko na. Oh. Okay.
Ito isang ganito. Ba dalawa na to?
Ito.
Yun.
Ah, ano kasama niya dyan? Kabahan ako eh.
Kinakabahan nga ako sa kantong.
Ginsubi baga, no? Ginsubi. Ang pulutan.
Hindi, kaya kabahan ako baka nalaglag baga.
Pag nawala yan, nandun yun.
Ito na tayo mga karabas. Mainit na mainit na yung ating kaserola.
Ito lang tayo mga ingredients. Boom! Bango agad. Grabe. Bango pero parang may umamoy biglang kakaiba ah. Daw may umutot ah. Mon.
Uy, may dumaan dun eh. Hindi lang.
Amoy Raymond eh. <laughs> Amoy Raymond. Oh, wag tanggi mo no. Tama gid no.
Wala ko nagkitat.
Bo.
Baka sariling amoy ko na talaga yun. Hindi na ako dyan.
Sama natin igisa yung ano, yung uh, onion leeks. Ayan oh. Igisa na rin natin yung sili. Ayan. Ito po. Ayan oh. Sangkutsan natin mga karabas. Ito ang ating inihaw na pagong. Ah. Mm, dami.
Pati na ako dadaan. Sa banana pa dun eh.
Ay natin masyadong super lumangoy sa sabaw. Takpan natin at hayaan muna natin kumulo. Nang sa gayon ay lumambot pa ng konti yung ating uh, pagong. Mga karabas, lagyan natin ng ano, butter. Nalusaw lang, butter po ito. <laughs> Nalusaw lang sa init, ano? Lagyan natin para added flavor. Mm-hmm. Konti lang. Mga half nung maliit. Okay.
Ako, tindi.
Saan yung sagingan nila?
Tiga, tiga, tiga.
Diyan saan yung sagingan na?
<laughs>
Harabas bags ah.
Tuwa, ilaw mata na yan kanina.
Oh.
Nung nakita niya na maraming ano, dahon saging.
Uy.
Uy. Nung nakita niya maraming dahon saging, ilaw mata niya eh. Parang in love ah. Kuminang. Grabe. Add tayo ng ingredients mga karabas. Lagyan natin yung, tignan nyo, ganda ng kulo. Oh. Wow. Lagyan natin yung ating uh, tanglad at sili. Siling green. Lagyan na rin natin ang paminta. Crack. Paminta.
At takpan ulit natin. Kaya muna natin kumulo. Yun o. Kumukulo na po. Ngayon, lagay natin yung sayote. Para sabay na rin siyang lumambot. Pero ihuli natin tong ano, itong ating uh, repolyo. Dahil madali lang yan maluto eh. At mga karabas, may nakikita ko isa pang ingredients na to. Ayan yung final ingredients natin.
Harabas, maghimay tayo ng malunggay. Galing dyan, no? Puno. Paalam naman tayo eh.
Sa puno.
Puno.
Lagyan natin ng patis para magkalasa na agad. Ayan. Control lang muna. Mamaya natin na mamaya natin i-perfect yung kanyang ano, alat. Baka ma-over tayo eh. Oop, yeah. Mm-hmm. Sa tingin ko ay medyo malambot na yung ano, yung uh, sayote. Ilagay natin to ating repolyo. Ang healthy ng recipe natin ngayon, mga karabas. Talagang may gulay. Hmm. May pampagatas pa. Dahon ng malunggay. Mm-hmm. Panuli natin hanggang sa lumambot yung ating mga nilagay ng mga huling gulay. Final check mga karabas. Yun.
Wow!
Ito na po ang ating tinolang pagong. Yan o. Ay, nako mga karabas.
Oh!
Tingnan nyo naman yan. Yan o.
Bango-bango!
Grabe. Ito na yan.
Ito pa ng kulay ng sabaw.
Ah.
Wow.
Malata.
Aroy.
Busin natin ito lahat, board.
Mm.
Oh, dami.
Saan ang tingin ni Harabas eh.
Hmm.
Yun o.
Uy, may pang-uwi pa.
Hmm.
<laughs>
Ubus yan. Ubus lagi yan.
Hmm.
Ito na ako may pag-uwi namin.
Ay, ano pa? Ano pang gagawin dito? Thank you Lord. Kain tayo mga karabas.
Kain po.
Kain po mga karabas. Cart vlog.
Mga art vlog.
Kain po.
Kain po, abunan.
Nakuha na, kuha na.
Sabaw. Maganda talaga ngayon. Nakahuli ako ngayon.
Ah.
Nakakasalita kahapon hindi.
Yun yun eh.
Buzzer
Mo na, pre.
Wala ko pala karili. Turo-turo kanina. Pagka binaril mo yung pagong, dapat yan kaya.
Tama.
Awa.
Ginapagbigyan lang kayo, ano pre no?
Sabi ni Kerry, send ko na lang sa inyo yung mama wa.
Baka niya yun.
Tay, kain! Nag-uwi. Umuwi na, gutom na.
Daw manok ba?
Paso ano ko? Sabi. Buta lang nakahuli sa Rabons, dumami tuloy lalo.
Dami no.
Uwi na eh. <laughs> Uwi na.
Sabi na rin, pakaawa naman kayo. Pay ko na lang isang kilo ko doon sa bahay. Pag sumama ka sa harabas, dapat flexible yung ano mo eh, sikmura. Kaya mong magpagutom, pero kaya mo rin dapat kumain ng san sandamakmak. Advantage pag kaliwa't kanan ay, kahigop na sabay yung kanan, yung ka kanan bagay yung kaliwa. Mas bilis, oh. Wala oh. Tayo, kanan lang eh. Pangkuha ng kutsara, higop. Lapag, kuha ng kanan.
Kanan ka mo na?
Hmm, ano? Kanan mo, sampu lang mo. Sampu lang mo, yan oh. Kuha ng ano. <laughs> Advantage, dalawang kamay talaga. Hmm, snow.
Pasko, Pasko na talaga guys, oh.
May snow. <laughs> Ay, thank you Lord. Hmm.
Ma'am.
Oo, kahit ako.
Kaya pag, pag napasok yung dila at yung mga ano, nauubos yung nawawala yung gana baga.
Wala na.
Ay, magpadali, no?
Di ba? Kadaming tira na doon.
Pag ganun pala may tricks pala na.
Ha?
<laughs> Tumbling.
Soda, soda.
Ah. Eh, ano tayo?
<laughs>
Usok.
Abo, tapos na ako.
Kaya.
Nag nagpa-snow lang ako, sorry po, sorry. Ito ang yellow.
Nagpahuli pa kasi si ng isa si ano yun, no?
Baso ba Ilan ba yun?
Nahuli pa kasi si Arabo. Sakto lang sa akin tatlo na yun eh.
Oo, dami.
Naghuli siya, oh, naiwan ulit.
Madami tuloy ngayon. Papakin nyo yan.
Naiwan.
Isa pa yan.
Hmm. Sakto lang yan. Hangapak pa yan si Raymond. No? Pag off cam ngayon, igabanat yan. Ah, busog na mga karabas. Thank you Lord. Pag off cam.
Yung ano?
Kasi Pungloy bagana. <laughs> Kasi Pungloy.
Pongloy, kala mo. Oh, uh.
Hmm.
Sa likod. Pag off cam yun, kapag uh, nagalinis na ng mga ano.
Sige, utay-utay mo ulit. <laughs> Sarap.
Sabaw.
Ah, thank you Lord.
Bakit?
Soft drinks. Yung sunod.
Saan?
Leo. Salin ako dito ah.
Ano ba ng baso?
Saan?
<laughs>
Ayan. Palamigin ko dito oh. Parang ito yung magiging pichel.
Hmm.
Hmm.
Oh, tapos magkain eh. <laughs>
Baka himatay na sa busog eh.
Kainin ko sana yun ang sabi mo. <laughs>
Baka himatay sa busog, inaano ako eh.
Wala. Nag-uuna ko eh. Peng ko, peng.
Binawasan mo pa yung pang-uwi mo. <laughs>
<laughs> Binawasan niya pa talaga yung pag-uwi niya yun.
Sabi, sabi sa'yo kasi hindi pa tapos eh.
Oh.
Hindi mo na.
Hulihan ko rin sana kayo na si Ann ng pang ano dun eh, kaya tagtaga eh. Burrito niya pa man niya.
Talaga?
Sino? Oo. Palok mo sa ulo kayo. <laughs>
<laughs> Sa karte na yon? Kain-kain ng ganyan? Ganyan ko talaga?
Nashock pa eh. Yun pala.
Hindi nga kain dalag yun.
Alright, yun lang.
Tila, tilapia, bangos.
Palo sa ulo mo yung bon.
Talaga to eh.